Ayan, magandang gabi mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Ayan, kamusta po kayong lahat mga Q? Update lang mga Q dito po sa Calinog, Iloilo City mga Q, kung saan dito ngayon gaganapin ang concert ng Elias J TV Band. As of 8:30 PM mga Q, ganito na po karami yung mga tao mga Q. Dito po, yan, unti-unti dumarating na rin po yung mga tao. Pero expect natin guys, mapupuno po yung venue mga bandang 10 to 11 PM mga Q sa pag-start mismo ng Elias J TV Band. Ayan mga Q, sobrang dami pong tao dito po sa venue sa Calinog mga Q, Iloilo. Habang naghihintay po yung iba, paikot-ikot muna guys habang hindi pa nag-uumpisa yung performance ng Elias J TV Band mga Q. Ayan no. Yan, meron pang mga space mga Q sa mga gusto pong humabol doon ngayon sa Calinog mga Q. Pwede pa ka naman kayong pumunta dahil marami pang space. Pero mamaya mga Q, mga 9:30 to 10 hanggang 11 mga Q ay panigurado guys, punuan na po ang venue na ito. Kaya sa mga gustong humabol, pumunta na po kayo. Kasi mga Q, yung iba na yan mga Q, kanina pa po yan, 3 PM, may mga tao na po dito sa Calinog mga Q. Yan, yung mga hindi po taga Calinog mga Q na pumunta lang talaga dito para pumanood ng concert ng Elias J TV Band. Mas maganda naman kasi mga Q na doon po kayo sa may bandang unahan mga Q para mas makita po ninyo ng malapitan si Elias J TV mga Q. Kasi kung medyo huli na kayo mga Q, darating mamaya, abay medyo doon na kayo banda sa medyo malayo-layo na na ano mga yun, na area ng venue na ito mga Q. Kaya agahan nyo guys. Pwede pa naman kayong humabol mga Q. Grabe, sobrang daming tao mga Q. Dito po sa Calinog, ayan, may mga dumarating pa mga Q. Ayan, at may mga paparating pa mga Q. Kasi anong oras pa lang naman yan, 8:30 PM yung video na yan mga Q. Pero ayan na po, ayan po, unti-unti napupuno na yung venue po dito sa Calinog. Grabe guys, napakalawak din po mga Q ng ano na to, ng venue na to guys. Ayan, capacity nito mga Q, 40 to 50 hanggang 60 person mga Q. Kayang-kaya po niya ma-accommodate ng venue na to mga Q. Yan po yung sabi kanina mga Q ng taga Calinog, LGU Calinog mga Q, na yung capacity na to medyo malaki-laki din mga Q kasi pinaghandaan po talaga nila guys dahil alam na alam naman nila na kapag nag-concert po ang Elias J TV Band mga Q ay punong-puno talaga guys. Yan, punong-puno talaga kasi nakikita naman nila sa ibang mga concert ni Elias J TV mga Q na punong-puno talaga. Actually, ito yung naging option nila guys ng venue kasi dito po mas malawak po guys at kaya po ma-accommodate ang 40 to 50 hanggang 60 person mga Q. Depende po yan mamaya. Kapag 60 mga Q, punuan na po talaga daw masyado. Yan, punong-puno na po talaga yung ano, yung venue mga Q. Kaya sana mga Q, bigyan po sila ng magandang panahon. Yun lang talaga yung pinagpray natin. Magandang panahon, wag sanang ulanin kasi kawawa talaga sila mga Q. Kapag ulanin po sila, kapag inulan po, kawawa po talaga yung mga tao, mababasa po. At napag-alaman natin mga Q, na yung iba dyan mga Q ay mga dayo pa.
Mga galing pang ibang lugar, may mga taga Roxas City, mga Q, merong mga taga Aklan na pumunta kanina, mga Q. Ayan, mayroong taga Aklan kanina nakita ko. Isang ano po sila, isang pick up, yan, at isang van po na pumunta po dito para lang masilayan si Elias J TV na mag-perform, mga Q. Kasi from Aklan, mga Q, papuntang Calinog, Iloilo ay nasa 3 hours po yung biyahe. Ayan, depende yan, mga Q. Kung private naman yung gamit mo, kung may service naman kayo guys, 3 hours, mahaba-haba na po yung 3 hours. Pero pag sasakay kayo ng series bus, mga Q, magmula Kalibo Terminal, mga Q, papuntang Calinog, mga Q, medyo tatagal po siya ng 3 to 4 hours, mga ka-Q. So ayan, grabe po. Punuan na po sa mga oras na to guys. Ayan, abang-abang lang kayo, mga Q, sa update natin dito guys. Ayan, kaya sana i-follow niyo po yung ating YouTube channel. Ito po yon yung Kuya Q TV para updated din po kayo sa mga upload natin mamaya, mga Q. Ayan, sa mga wala pong access sa Facebook, mga Q, na dito lang talaga umaasa sa YouTube, mga Q, abang-abang lang kayo guys sa mga update natin. Grabe oh. May mga space pa, pero kanina pa kasi yan, mga Q, 8 PM. Yan, ngayon po kasi ay lagpas 9 PM na po. So expect natin guys na mas nadagdagan yung tao na yan, mga Q. So sana mapuno yung venue, mga Q. Kasi pre-admission naman to guys para po sa proclamation po ng bago pong mga kandidato po dito sa Calinog, mga ka-Q. Ayan oh, grabe guys, punuan na po. So mas maganda talaga na nasa harap kayo ni Elias J TV mamaya, mga Q. Nasa harap po kayo para malay nyo, makamayan nyo po siya, makaakyat pa kayo mamaya sa taas ng stage at makisabak kay Elias J TV. So yun lang muna, mga Q, yung update ko po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo guys, at sana po suportahan din po ninyo yung ating YouTube channel. Ayan, sa mga bago pa lang po dito, ngayon po tayong pinapanood guys. Kung sulit po kayong Elias J TV supporters, paki-follow naman po ng aking YouTube channel para meron po kayong update kapag meron po akong bagong upload dito po sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat, mga Q, at sana po wag ulanin ang Calinog, Iloilo, mga ka-Q, para lahat po masaya, para lahat po maging happy po sa ano na to, sa gig na to, sa concert na to ni Elias J TV po dito po sa the City of Smile. Ayan. Binansagan, mga Q, yung the City of Smile ang Iloilo. Yan, malalambing po ang mga tao po dito. Nagkaon ka na? Ayan. Di matulog na ta? Amo na ang mga ano nila, mga Q, mga salita nila dito sa Iloilo. Ano ka man? Tampaon ta ka karon. <laughs> Ganyan po yung mga salita nila dito sa Iloilo, mga Q. Napakalambing po ng mga taga Iloilo City. So shout out po sa mga taga Calinog. Ayan, so yun lang guys. Maraming maraming salamat po. Abang-abang lang kayo sa mga update pa natin dito, sa mga karagdagan pang update natin dito po sa Calinog, Iloilo mga Q, kung saan dito po ngayon gaganapin ang concert ng Elias J TV Band. Yan, araw po ngayon ng linggo. Yan, July 6. Ayan, kaya guys, maraming maraming salamat sa panonood. Ingat po kayo mga Q. God bless po mga Q.